CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Malaking tulong para sa mga indigents with disabilities ang halagang 500 pisong buwanang tulong pinansyal sa 161 katao sa bayan ng Sultan Dumalondong, Lanao del Sur. Ang tulong ay mula sa Ang Kalinga para sa May Mga Kapansanan Program mula sa Ministry of Social Services and Development, BARMM, isang pangunahing programa ng naturang ministriya na ang layunin ay upang makatulong pambili ng pagkain, gamot at sustansya sa naturang sektor. Samantala, binigyan naman ng mga household essentials ang 200 pamilyang Badjao na naninirahan sa Madinatul Badjao Housing Project sa Barangay Do Tung, bayan ng Simunul, Tawi-Tawi. Sa bayan naman ng Claveria, Surigao del Sur, pinasalamatan ng local government unit sa bayang ito ang 14 na mga barangay official sa 14 din na mga barangays upang mapanatili ang most friendly local governance audit sa loob ng 11 taong sunod-sunod simula 2014 hanggang sa taon 2025. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.